Halos mahimatay katatawa ang Golden Boy Promotion C E O na si Oscar De La Hoya at sinabayan pa yan ng kanyang partner sa Golden Boy na si Bernard Hopkins. Ito ay matapos mabalitaan ang pagkatalo via T K O ni Rolando Rolly Romero kay newly crowned W B A World Super Lightweight Champion Isaac Pitbull Cruz. Ang hidwaan nila De La Hoya, Hopkins at Rolando Rolly Romero ay nagumpisa nang mag-back out si Rolly Romero sa fight deal niya kay King Ray Ryan Garcia. Si Rolly dapat ang makakasagupa sa April ni King Ray, hindi si Devin Haney. At doon nga po tila sumablay sa desisyon nitong si Rolando Rolly Romero, sapagkat five million dollars po sana ang posibleng kitain ni Rolly Romero sa paikipaglaban niya sana kay Ryan Garcia. Pero sa halip na udyukan si Rolando Rolly Romero na mas patusin ng laban kay Isaac Pitbull Cruz, kung saan eight hundred fifty thousand dollars lamang to nine hundred thousand dollars ang kanyang kikitain. Kaya naman halos mamatay-matay talaga sa katatawa sila Oscar De La Hoya sa naging desisyon ni Rolando Rolly Romero, sapagkat sinayang niya ang potential five million dollars na kita sa halip nagpagulpe sa halagang eight hundred fifty thousand dollars to nine hundred thousand dollars. At sa mga amigos naman nating nagtatanong kung magkano ang kinita ni Isaac Pitbull Cruz sa paikipagtuos kay Rolando Rolly Romero, ayon sa report mga amigos, six hundred fifty thousand dollars daw po ang naging bayad kay Pitbull Cruz laban kay Rolando Rolly Romero. Mas mataas po ng fifty thousand dollars kumpara sa kinita niya laban kay Gervonta Tank Davis noong twenty twenty-one. Samantala sa iba pang balita mga amigos, Unified World Middleweight Champion Janibek Kazakhstan Alimkhanuly mainit ang mata ngayon sa W B A World Middleweight Champion na si Erislandy Lara matapos ang impresibong panalo ni Lara kontra sa alaga ni Nonito Donaire na si Michael Zerafa kahapon. Sa loob nga lamang po ng dalawang rounds, tinapos agad ni Erislandy Lara si Michael Zerafa, dahilan upang makuha ang atensyon ni Janibek. Pagtataka nga po ni Janibek, bakit daw po ang mga middleweights ngayon eh tila hindi hinahabol ang mga belts, kontento na sa iisang belt lamang. Ani Janibek sa kanyang social media, Lara has the W B A title. Question, why isn't he interested in two more titles? I can fight him anywhere. Why aren't middleweights chasing the title like me? What's the point of holding one title? I don't understand. I need two more titles. Well mga amigo, sakaling pumalag po si Erislandy Lara sa hamon ni Janibek, ito po ay magiging para sa W B A, I B F and W B O World Middleweight Championship.